Good morning guys! Magluluto tayo ngayon ng adobo. Dahil wala nang pasok sila Princess, today is Saturday. Naglalaba din ako. <laughs> Naglalaba din ako ngayon. Dahil Saturday ngayon, so naglalaba. Magluluto din ako ng ulam kasi.
So ayan guys, start muna tayo pa. Initin muna natin yung kawali. At pagpasensyahan nyo na yung kawali namin na yan, madami na pinagdaanan yan sa buhay, <laughs> kaya ganyan ang itsura. At hindi ko napansin, sobrang init na pala ng kawali natin, kaya ganyan. Pero carry lang. Ayan. Ang pinapakita ko sa inyo ngayon guys is kung paano ako mag-adobo. Yung style ko lang ha. Kasi baka mamaya sabihin ng mga perfect dyan, eh hindi naman ganyan ang pagluto ng adobo. Wala lang, sinishare ko lang sa inyo kung paano mag-adobo ang Dyosa. <laughs> Ayan, nakita nyo naman, nilagay ko na yung sibuyas, ang bawang. Baka may mag-away-away na naman, dapat inuna yung bawang, dapat inuna yung sibuyas. Hayaan nyo na, pagsama-samahin na natin yan, lamang tiyan din yan. Magsasama-sama din yan sila sa tiyan natin. Tapos, ayan, nilagay ko na yung chicken natin. Ang chicken na binili ko worth 154 yata pesos yan guys. Yan. Eh, dadalawa lang naman kami ni Princess, kaya ganyan lang siya kaunti. Ayan, sinasama ko na siya sa paghalo-halo dyan. Ang ginagawa ko kasi parang piniprito ko muna siya. Hinahayaan ko muna siya yung medyo maluto yung laman. Piniprito ko siya. Ayan. Hinahayaan ko lang muna siya. And then, saka ko isusunod ngayon yung paglagay ng toyo. Binibilang ko yan 10 na kutsara ng toyo. Binibilang ko siya kasi tansya-tansya lang talaga yung ginagawa ko. Ayan guys. 10 kutsara ng toyo niyan. Kahit anong klaseng toyo, ay anong brand ng toyo, basta toyo. Tapos ito, suka, 5 kutsara. Kasi gusto ko maalat-alat. Hindi rin kasi kami mahilig sa maasim. Maalat-alat na manamis-namis na adobo. Kahit wala siyang gaanong maraming likot na adobo. Importante dyan kasi yan. Yung sauce, kasi favorite ni Princess magsabaw. Ginagawa niya sabaw yung sauce ng adobo. Kaya madami talaga ako maglagay ng tubig. Ayan, tapos hinahalo-halo ko. Binabalik-baliktad ko siya para yung kabilang side eh, maluto din at ma-absorb din niya yung mga ingredients na nilagay natin. Tapos hahayaan ko lang siyang kumulo. And then pagkulo, nilalagyan ko siya ng black pepper. Yan. Tansya-tansya lang lahat ng to guys. Walang perfect dito at walang hindi perfect.
Basta maluto lang. Tapos naglagay din ako ng asukal na ganyan lang siya, parang kalahating kutsara. Tansya lang din yan kasi gusto ko yung medyo manamis-namis nga na maalat. Parang naghahalo yung alat at tamis. Minsan nilalagyan ko rin yung oyster sauce kaso sa panahon na yun wala tayong oyster sauce. Kaya yan muna. Tapos titikman na natin. Pagka pakulo ng pangalawang kulo, titikman ko na siya. Ayan, ang uso ko. Kita nyo agad yung uso. Yun ang una-una sa mukha. Ayan. So, okay na ako. Kontento na ako sa lasa. Hinahayaan ko na lang din siya ulit na kumulo pa, na medyo lumapot na yung kanyang sauce. Pag okay na, ayan, papatay na natin yung. So, tapos na tayo magluto. Dito naman tayo sa mga labahin natin. Sinabay-sabay ko na lahat ng trabaho dyan, guys, para isang anuhan na lang. Habang tulog pa si Princess, yan, ginagawa ko na lahat ng mga gusto kong gawin nang walang istorbo. Kasi pagising niyan, kung ano-ano na yung gagawin naming dalawa. Ayan, tinatapos ko lang yan labahin. Kasi pagkatapos ng banyo naman yung lilinisin ko. Basta lahat ng trabahong bahay ginagawa ko na agad sa umaga para tuloy-tuloy din ang pahinga sa hapon.
Princess.
No way I believe you're dating him.
Wala yun.
It's real, Ryan.
Bakit?
Kasi tumawag kami, tsura ko. <laughs> Tumawag, kakahiga na kasi kami kanina. Tumawag kasi ako doon sa kapatid ko. Tapos, si Princess, ang lampot lang ako. Meron kasi ako ngayon. Si Princess, pinadalhan ng dada niya ng GCash para umorder. Eh, ayan, umorder kami. Pag midnight snack daw siya. Inaabangan ko kasi yung Queen of Tears na pinapanood ko. Wala pa rin hanggang ngayon. So, yan, i-open natin kung tama ang binigay sa akin ng aking in-order. In-order ko chicken nuggets, tsaka burger, chicken burger, yung chicken nuggets ni Princess, tsaka fries. Tama naman. Yan. Fries. Tsaka yung mga sauce. Tapos, yung isa. Yung ice cream. Tsaka yung drinks. Ayan, tama naman. Okay naman. Nak, ano na? Nak!